Ikadalawamput walo ng Hulyo, taong isang libo't siyam na raan at labing apat. Isang buwan matapos patayin ng nasyonalistang Serbia ng Archduke ng Austria, nagkaroon ng mga pamimilit mula sa imperyo ng Austria-Hungary hanggang sa humantong ito sa pagdedeklara ng giyera sa Serbia na naging dahilan upang tuluyan na magsimula ang unang digmaang pandaigdig. Matapos ang asasinasyon ng kanilang Archduke, sinimula ng Austria-Hungary ang paghahanda kasama ng kakampi nitong Alemanya upang sakupin ang Serbia. Sa kabila ng pagsunod ng Serbia ng karamihan sa mga demanda ng imperyo, pinutol na ng Austria-Hungary ang diplomasya dito, dahilan upang maghanda na din ang Rusya na kakampi ng Serbia para sa isang malakihang labanan. Nagdulot na ang opisyal na pagdedeklara ng digmaan ng sunod-sunod na mga proklamasyon ng giyera sa pagitan ng Alemanya laban sa Rusya at Pranses, kabilang na din ang Britanya. Sa loob lamang ng ilang linggo, lahat ng malalaking lakas ng kanluran ay nasa isang digmaan, liban lamang sa Italia at Estados Unidos na hindi pa agad sumali. Ngunit ito na ang naging hudyat ng isang malaking giyera na sumabay pa sa pag-unlad ng teknolohiya na naging sanhi ng isang napakadugong digmaan sa makabagong panahon.